At ito nga yung nilalagay nilang apan, oh.
Wow!
Stick lang siya, tapos may kwan, may igis sa dulo na may sima. At ito yung aking pamangkin. Ito eh. Oh. Ngayon si Insan Delio naglalagay na din. Ayun. Ayun, oh. Naglalagay na din siya. At abangan natin mamaya kung meron talaga silang makukuha. Ito na kayo? Ha? Bo, bo, bo.
Oh no!
What's up sa inyo, mga kanguso, at andito nga tayo sa kagubatan.
Hindi totoo yan.
At may naamoy akong naglalagay ng apan ng lamis. Kaya tara, samahan nyo ako. Ito na nga sila, oh, oh. Sa irrigation. Hup, hup, hup. Yan na nga, naglalagay na nga sila ng apan. Awan pay nalayo? Ha?
Baka mamaya pa po.
Mamaya pa po. Kita man, kita man apan nyo. At ito nga yung nilalagay nilang apan, oh.
Wow!
Stick lang siya, tapos may kwan, may igis sa dulo na may sima. At ito yung aking pamangkin na parang tito ko na kasi malaking tao. Yan mga yung mga nilagay nila. At i-check natin mamaya kung meron talaga silang makukuha dito. Yan o, yung isa. Yan o, yung nilagay nila. Yan. Ito na eh. Oh. Okay. Tama nga lang tayo dito, sightseeing. O, di ba? Parang ang ganda ng effect dito. Parang puti-puti ko.
Hindi, wow.
Wow naman! Wow!
At yun nga yung si Insan Delio naglalagay na din. Ayun. Ayun, oh. Naglalagay na din siya. At abangan natin mamaya kung meron talaga silang makukuha.
12 seconds later.
Ito na kayo? Ha? Ha? Sige, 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 sige. Sige, sige. Ano? Okay, okay, okay.
What?
Ba't met? Oh, gusto? Ay na, sige man, sige man, sige man, sige man.
Bola lang yan.
Bo, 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 bo.
Oh no!
To, to. Oy! Oy! <laughs> Egat! Okay, nagdakkel man. Ne? Okay. Uy!
Mabuti.
Madi ba kagkagat? Ha? Uy! Okay na. Dakkel na. Eh di wow.
For entertainment purpose only.